Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Ilaang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po'y nakikinig sa programang Kamalayan. At tayo po'y nagpapasalamat sa muli na naman pagkakataon na tayo po'y magkasama-sama upang mag-aral ng kanyang mga salita. Sa atin hong uh, pagpapatuloy ay nais po nating pag-usapan ang pagtatagumpay sa gitna po ng mga suliranin. Alam niyo po, ang mga suliranin sa buhay ay merong iba't ibang pinanggagalingan. May mga problema po na self-inflicted. Ibig sabihin po ay dahil sa ating uh, kakulangan sa kaalaman, kahinaan, dahil po sa ating mga uh, kakulangan sa judgment o marahil kakulangan din sa pagsangguni sa Panginoon, may mga kapasyahan po tayong nagagawa, may mga desisyon tayong nagagawa na paminsan po ay nagdudulot ng mga consequences na marahil po ay masabi nating hindi man natin gusto yung consequence pero ginusto po natin yung reason para doon sa uh, pagkakasala o pagkakamali na iyon. Kaya ang nangyayari eventually, we suffer. At ang nakakalungkot po dyan ay may mga pagkakataon na pwedeng maiwasan ito dahil mga self-inflicted nga. Hindi lang natin naiiwasan sa kadahilanan po na tayo rin mismo ay uh, nakagagawa ng mga kapasyahan na paminsan po eh masyado tayong panatag sa ating mga sarili. Ano? Uh, kaya nga ang sabi sa Proverbs chapter three verse five onwards, trust in the Lord with all your heart, do not depend on your own understanding. So nangangahulugan po ito na sa ating pagtitiwala sa Panginoon, eh kinakailangan po na matuto rin tayong huwag masyadong uh, ika nga'y maging kampante sa ating kakayahan. Hindi ho masama na ginagamit ang isip, ano? But we have to acknowledge that we have our weaknesses, our limitations. Yan po ang reality. Kaya pag tayo po ay kumilala ng ating mga weaknesses, limitations, ay nandoon po ang pagtitiwala sa ating Panginoon. Meron ding mga problema na dumarating na resulta po ng kasamaan ng ibang tao. Yung bang ikaw ay nagsusumikap na mamuhay, na merong kaayusan, may pagtitiwala sa Panginoon, o kaya naman may mga pagkakataong ikaw mismo ay lumalayo, umiiwas sa mga pagkakasala, pero may mga tao po na gagawa at gagawa ng kasamaan at paminsan po eh kahit sabihin na natin hindi naman ikaw ang may gusto ng kaguluhan, eh dumarating sa iyo dahil po sa kanilang mga kagagawan.
Kaya mapapansin natin, isa rin yan sa nagpapahirap sa atin. Tandaan po natin, we live in a broken world. So yung brokenness po na iyan, yung mga kaguluhan na iyan, ay talagang mararanasan natin sa mundong ito. Yung pangatlo po ay mga natural calamities. At uh, ito po ay very common, lalong-lalo na sa ating bansa. Alam niyo ho, uh, hindi natin hawak ito eh. Minsan talagang dumarating at may mga pagkakataon na pinaghahandaan naman natin, pero yung pagdating niya ay paminsan po higit pa talaga sa ating makakayanan. So ang katanungan pong napakalaki at mahalaga ay paano ba natin haharapin pag dumarating po ito? So tingnan po natin ang ilang katotohanan. Ano? Uh, una, yung pong mga panahon ng pagsubok ay pagkakataon din para tayo po ay magtiwala sa ating Panginoon. Ang sabi nga sa James chapter one at maging sa Romans chapter five, whenever you face trials of any kind, let it be an opportunity for great joy. Sa totoo lang po, napakahirap unawain ng passage na yon, ano? Lalong-lalo na kung dumaraan ka sa mga pagsubok at uh, may mga losses. Pero ang interesting po doon sa passage, sinabi ba niya ito na wala po siyang basihan doon po sa kagalakan na sinasabing mararanasan? Ang kasagutan po ay uh, alam ng Panginoon na tayo po ay daraan sa mga hamon ng buhay, sa mga challenges, sa mga difficulties na ito. Ngayon, ang point, kung tayo po ay daraan sa mga ito, ibig bang sabihin ay automatic na tayo po ay magagalak? Ang sagot po ay hindi. Sapagkat ang tinuturo sa atin ng passage na yon, tayo po ay tumingin ng tama doon sa sitwasyon, sa perspektibo ng ating Diyos at makita natin kung paano mararanasan yung kagalakan. Ilang bagay po. Una, tinuturo sa atin na sa panahon ng problema, bagamat may mga losses, ano po, naranasan natin yan pag may mga pangyayaring hindi inaasahan, di ba? May mga financial loss, material, minsan kalusugan, and sometimes pati buhay. At sadya namang talagang nakakalungkot, napakabigat sa kalooban pag ito po'y ating nararanasan. Subalit, napakahalaga rin pong tandaan at maunawaan na kadalasan po ang perspective natin ay nakatuon sa material at pisikal. Ang totoo po, pag tiningnan nyo yung uh, James chapter one, maging yung Romans chapter five, mahirap po talagang unawain yan pagka hindi natin siya makita sa perspective po ng Panginoon. Ibig sabihin, if you do not value spiritual things, hindi mo makikita kung bakit sasabihin magagalak, no? Kasi pag ang tuon lang natin ay sa material, sa physical, sa temporal, talaga hong napakahirap intindihin eh. Bakit sasabihin ng passage na magagalak tayo, panahon na nga ng problema, di ba? Eh parang sasabihin pa nga siguro natin eh, anong ibig sabihin nito? Tayo ba'y magpapanggap? Of course, hindi. Pero ang point po doon, Tinuturuan tayo na tingnan ang mga bagay at i-evaluate yung ating mga pinapahalagahan at uh, matutunang pahalagahan ang mga bagay na espiritual. Sapagkat ang sinasabi ng talata, itong mga pagsubok ay pagkakataon para tayo po ay lumago. So in other words, meron pong pinapahalagahan ang Panginoon na marahil sa side natin, hindi natin pinapahalagahan. Meron pong mas importante sa Panginoon na marahil para sa atin ay hindi ganun kaimportante. Kaya pag tiningnan natin yung verse, napakahirap intindihin. Pero pag nag-align po tayo sa pagpapahalaga ng Panginoon, pag nakita natin kung ano yung kanyang pinapahalagahan at natutunan nating pahalagahan din iyon, ay doon po natin mararanasan kung ano po ang uh, sinasabi ng talata na magalak. Sapagkat sa Panginoon po ang kanyang concern, tayo po ay mag-grow sa ating spiritual life dahil yan ang napakahalaga. Anything that is material, physical, financial, are temporal. Pansamantala lahat. Eventually, we have to let them go. Sabi nga ng isang author, either mauna pong mawala ang material na bagay na yan, o kaya tayo po ang maunang mawala. Totoo naman yun, eh, no? So either way, uh, the experience of having these things is just temporary. Hindi po tayo binuo at nilikha at hindi po tayo nilagay sa mundong ito para lang dyan sa pansamantalang mga bagay. Hindi po natin sinasabi na hindi importante, hindi natin sinasabi na masama lahat yan. Hindi po. Ang sinasabi lang natin, huwag nating hayaan na itong mga temporal things ang sumira ng pananampalataya natin. Kaya nga tinuturo sa atin that even in the presence of adversities, challenges, difficulties, meron pa rin tayong matututunan tungkol sa Panginoon. Uh, sabi nga eh, we have to, number one, to see God in our circumstances. Yung makita natin ang Diyos, ang kanyang presensya sa ating mga pinagdadaanan. Alam nyo, doon sa Isaiah chapter forty-one verse ten, meron pong uh, progression yung intervention ng Panginoon. Ibig sabihin po ay iba-ibang level pala, no, ang kanyang pagkilos sa ating buhay. Ang sabi ho ng talata, and let me read from the New Living Translation, Isaiah forty-one ten, "Do not be afraid, for I am with you. Do not be discouraged, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will hold you up with my victorious right hand." Alam nyo, kakaiba itong talata eh. Bakit? Kasi ang sinasabi niya sa atin dito, una, I am with you. Huwag kang matakot. No? Yung presence ng Panginoon. Actually, pag inaral nyo yan, yung tungkol sa pagsama ng Panginoon, ma-amaze kayo eh. Kasi uh, sabi nga eh, siya po'y nasa likod natin, kasama natin, at nasa harap natin. Ibig sabihin, yung mga bagay sa nakaraan na marahil po ay nagawa natin, God can protect us from those things. Yung mga bagay sa kasalukuyan na kinatatakutan natin, nandyan pa rin ang pag-iingat, proteksyon ng ating Panginoon. Yung mga bagay sa hinaharap na inaalala natin, nandyan pa rin ang Panginoon para tayo po ay agapayanan, pag-ingatan, mahalin at samahan. I am with you. Yung presence ng Panginoon. At alam niyo po, itong presence ng Panginoon ay nangangahulugan that all that He is and all that He has is made available to us. Grabe ano? Kaya nga pag tiningnan mo sa banal na kasulatan, yung presensya na ito, no, yun po ang nag-ingat sa mga Israelites when they were in Egypt, nag-sustain when they were in the wilderness, nagbigay ng katagumpayan when they were in the promised land, no, during the time of the conquest. So, I am with you. Now, ang sabi niya, do not be discouraged dahil paminsan po, talaga namang nakaka-overwhelm ang mga pangyayari at ang tendency po natin is to just, you know, be, be so tired to the point na parang gusto na nating sumuko, tumigil, mawala ng pag-asa at parang ayawan na paminsan, di ho ba? Ewan ko ho, minsan ho, dumarating talaga tayo sa punto na sabi nga eh, ang problema matumal, yung bang kaunti, bihira, paminsan. May mga pagkakataon naman po na yung problema ay sunod-sunod, minsan pa nga sabay-sabay. Pero alam nyo, ang napakaganda ron, ito ay yung First Corinthians chapter ten, verse thirteen. Kung kayo po ay nabibigatan sa mga suliraning kinakaharap, let this verse be an encouragement. Uh, First Corinthians ten thirteen, the temptations in your life are no different from what others experience, and God is faithful. He will not allow the temptation to be more than you can stand. When you are tempted, He will show you a way out so you can endure. So dito po ay nagpapakita ng ilang mahalagang prinsipyo. Ano? Una, tayong lahat ay dumaraan sa mga tukso at pagsubok. Pangalawa, sa kabila ng ating mga pinagdadaanan, ang Diyos po ay hindi nagbabago. Alam nyo, ang tendency ng tao is to interpret or to try to understand God, to try to interpret who God is based on circumstances. Kaya minsan nahirapan tayong unawain siya dahil pilit nating inuunawa ang Diyos base sa ating circumstances. So ano po ang mga derivations natin dyan? Maiisip natin na siguro hindi na tayo mahal ng Diyos, pinabayaan tayo ng Diyos, inapi tayo ng Diyos, kinalimutan tayo ng Diyos. Yan po ang tendency eh, kasi uh, we're trying to look at God based on changing circumstances. Pag sinabi ho natin God is faithful, ang ibig sabihin po nito, He does not change. Hindi siya nagbabago. Marahil sa ating pagtingin sa Kanya, Parang nagbabago. Kasi binabase natin sa mga pangyayari, ano? Meron po akong natutunang isang ilustrasyong napakaganda, no? Yung uh, Phases of the Moon. Pag tiningnan po natin yung buwan, ano, yung mga anak ko tuwang-tuwa dyan eh, kasi paminsan po sa balita, ina-announce, di ba, may super moon, maganda po yung moon, so malaki. So labasan po yan, akyatan po dun sa may uh, veranda, tapos titingnan po nila, uy, ang ganda ng buwan ngayon. Paminsan po, ang buwan ay natatakpan ng ulap, may mga times na nagbabago yung hugis, di ba? Minsan bilog na bilog, napakalaki. May mga times naman bilog pero maliit lang. May times din naman na parang nahati, yung half moon, crescent, di ba? So in other words, uh, iba-iba yung tingin natin. Parang relasyon sa Diyos, may mga times na parang tingin natin ang lapit-lapit ng Diyos, nandyan siya. May mga times na ang tingin natin parang ang layo-layo. May mga times na, Lord, parang hindi ko madama ang iyong presensya, parang fifty percent lang. Ah. Minsan parang twenty-five percent or even smaller than that. Pero alam niyo ba na yung buwan hindi naman nagbabago yung itsura? Yun pa rin siya eh. Ang reality po, yung ating pagtingin ang nagbabago dahil iba-iba po yung anggulo. Uh, depende po sa shadow na tumatama sa kanya. Pero ang bottom line, mga kapatid, hindi nagbabago eh. Ganun pa rin, hindi naman nahati yung buwan tuwing half moon, hindi naman po siya mas lumiit tuwing crescent, but the way we see it, nagbabago. Kaya ang napakalaking challenge po pagka tayo ay nasa ganyang kalagayan o sitwasyon is to remember na ang Diyos natin hindi nagbabago. When you say that God is faithful, yun po ang ibig sabihin nun. Hindi siya nagbabago. God is the same. Yung kanyang kakayahan, yung kanyang katapatan, kapangyarihan, hindi po nagbabago yan. So God is faithful. Yes, nagbabago yung experiences natin. Sometimes okay, sometimes may mga challenges, and sometimes you're tempted to think that because circumstances change, maybe God has changed. Hindi po. God is faithful. And then He will not allow the temptation to be more than you can stand. Anong ibig sabihin? Ito pong mga bumabasa ng talatang ito, iba-ibang klase ng tao, iba-ibang klase ng spiritual maturity, iba-ibang klase ng tolerance pagdating sa mga pagsubok. Ang ibig sabihin po nito, bawat isa sa atin, kilala ng Diyos at alam ng Panginoon ang capacity natin. Grabe, no? Alam niya kung hanggang saan tayo. Kamakailan po may nabalita na bumagsak na isang tulay na ang capacity di umano ay uh, limang tonelada, no? Yung dumaan yata, if I'm not mistaken, is fifteen tons na truck. So talagang bibigay. Ngayon, pag ako po'y uh, nagbabiyahe, minsan-minsan bago ka sumampa ng tulay, di ba nakikita mo may nakalagay na load limit kung ilan po yung kaya, no? And that is very important because it reminds you na merong limitasyon yung tulay at hindi pwedeng lagay lang ng lagay. At alam niyo, pag naiisip ko yung load limit na yun, naiisip ko rin tayo sa harapan ng Diyos. Eh. Alam niya eh. Alam niya yung ating capacity, bawat isa sa atin. Alam niya kung hanggang saan tayo. Yung assurance na yun, napakalaking bagay eh. Kaya sabi po, He will not allow the temptation to be more than you can stand. So, ibig sabihin, may control siya sa kanyang pinapahintulutan. Pangalawa, ay may knowledge siya kung hanggang saan po tayo, di ho ba? Ibang klase yun. Alam ng Panginoon kung hanggang saan tayo at hindi niya tayo bibigyan ng higit sa ating makakayanan. Ang uh, tanong siguro ng iba, eh, Pastor, bakit naman kailangan pa kasing padaanin? Ang sagot po dyan, hindi rin naman kasi tayo lalago pag hindi tayo dumaan dyan. Kaya kailangan din ho nating dumaan. Kasi ini-stretch din ng Panginoon yung capacity natin eh. At pag dumating po itong mga trials na ito or temptations, He will show you a way out so that you can endure. Siya rin naman ang magbibigay ng paraan. Pero ang importanteng tandaan natin, hindi po ito yung pinadaan, inalis yung problema, pinadaan, pinalalago. Kaya yung term po eh, you can endure. Yung idea po ng enduring is not just being exempted. Enduring is you go through the process, you learn from the process, and you grow because of the process. Yan po ang malaking hamon na makikita natin dyan. Kaya nga, no, pag inisip-isip mo, nakakatuwa ang pagkilos ng Panginoon sa ating buhay. Ngayon, uh, kung babalikan po natin yung uh, Isaiah forty-one verse ten, kagaya po ng ating uh, binasa na kanina, eh, kapansin-pansin po na mula sa talata nga na iyon, sinasabi niya sa atin na meron pong iba't ibang level ang kanyang intervention. No? Sabi niya, I am with you, I will strengthen you and help you, I will hold you up with my victorious right hand. Panatag tayo dahil siya po ay kumikilos at merong intervention sa ating buhay. Siya po ang gumagawa at alam natin na alam niya ang kapasidad natin, alam niya kung kailan ang kanyang pagpasok sa ating buhay at pagkilos, at alam din ng Panginoon ang nararapat na tugon sa lahat ng ating mga pinagdadaanan. Kaya sa Bible may hamon, di ba? Be still and know that I am God. Wow! Paminsan-minsan po, pag napapaisip tayo sa mga problema, no? Uh, may mga times na we forget to be still in the presence of the Lord. Naalala ko po, may mga pagkakataon, may mga lumalapit for counseling, no? Humingi ng payo, humingi ng tulong. Uh, maganda na merong paghingi ng tulong, pero alam niyo ba na paminsan po, may mga tao na when they ask for help, Sa halip na humingi ng wisdom, advice, o kaya ay uh, panalangin to submit to God's will, some people will come with their own agenda and they will insist on their own way. No? Yung bang mapilit sa gusto nila. Yung mga kaibigan yung counselor, ha? Hindi yung konsehal ng bayan, ha? Yung mga nagka-counseling. Tanungin nyo yan. Malalaman nyo po mula sa kanila na may mga tao na pag humingi ng payo, hindi naman talaga naghahanap ng wisdom uh, o gabay. Ang hinahanap po nila kakampi. Kaya pagka hindi mo pinanigan, eh, hindi na babalik sa'yo. So may mga ganon. So anyway, paminsan po, they, they do not experience yung wealth of wisdom available from other people and of course from the Word. Kasi paminsan may meron ng ano eh, meron na tayong gustong mangyari eh. And we are so insistent sa gusto nating mangyari to the point na hindi na po natin nakikita kung ano yung dapat nating gawin. No, sa halip na makita natin yung pagkilos ng Panginoon, nagiging bulag tayo doon kasi nakafixate na tayo. Lord, ganito dapat mangyari sa ganitong paraan, sa ganitong panahon. So what happens in the end? We miss out. And how many times nangyari sa atin yan? Di ho ba? Na we forget to just be still in the presence of the Lord. Remind yourself of who God is. Meron pong nagsabi na paminsan kaya ang laki ng tingin natin sa problema kasi lumiit na yung tingin natin sa Diyos eh. So to be still in the presence of God is to remind ourselves of who God is, who we are, and how big God is. Kaya mga kapatid, ito po ay isang napakahalagang bagay. Be still and know that I am God. Kung kayo po'y dumaranas ng mga pagsubok, kabigatan, challenges, maging sa mga oras na ito, ang ating pong dalangin ay patuloy na hawakan tayo ng Panginoon, ingatan tayo ng Panginoon. Sa pagkakataong ito, nais ko pong uh, ipanalangin ng bawat isa. Tayo po'y manalangin. Panginoon, dinadalangin po namin ang kalagayan ng bawat isa. Marahil may mga dumaranas po ng personal na problema, may mga dumadanas ng pagsubok, dala po ng mga kalamidad, bagyo, baha, at uh, kung ano-ano pa. Panginoon, kinikilala namin na sa gitna ng lahat ng mga hamon na ito, kayo po ay nananatiling Diyos. At nais po naming patuloy na lumago sa ugnayan sa inyo. Help us, Lord, to see your presence in our circumstances and help us to see our circumstances according to your perspective. Turuan niyo po kami, tulungan niyo po kami na magtiwala sa inyo, manangan sa inyo, at sa inyo po kami kumapit, Panginoon. At sa gitna po ng mga hamon na aming pinagdadaanan, I pray, O Lord, help us to trust you. Salamat dahil anuman ang aming pinagdadaanan, ang iyong presensya ay laan at pagkakataon ito para lalo kang makilala, maranasan, at lalong makita ang iyong pagkilos. Pinagkakatiwala ko po ang aming tagapakinig na marahil sa mga sandaling ito ay nabibigatan.
Nawa po'y maranasan niya ang iyong presensya. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.